Aries, ngayong araw ay okay naman ang aura kung mayroon kang kaibigan na katransaction ay pwede kayo magkasundo, pero kung malayo naman ang pupuntahan ay ipagpaliban muna, dahil walang kang maayos na swerte sa may kalayuan lugar, at pag may pagkakataon na makagawa ng pirmahan ay gawin dahil senyales na malaking tulong sa iyo ang magagawa. Ang isa lang dapat makontrol ang mabilis maaawa, pag naawa na ay lumayo na muna ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan kung may gagawin kasiyahan ang pamilya ay okay at huwag mong kakalimutan na imbitahin ang mga kapatid, para mawala ang mga bad energy, sa bawat relasyon ng mapalitan na laging magtutulungan sa bawat isa, pagkailangan. Sa trabaho, kung sa mga gawain ay wala kang sinyales na problema, ang kasama sa trabaho ang iyong iwasan na laging may balak na inaaya ka sa mga kasiyahan dahil napapalapit ka sa mga tukso ng gastos at pwedeng sa maling relasyon. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number thirty, number eleven at number twenty-five. Taurus, ang pahiwatig kung mayroon kang kausap na dating nang nakarelasyon para sa isang negosyo, ay maging maingat ka pa rin kahit hindi na muling maibabalik ang nakaraang pag-iibigan, ay ituon mo ang iyong isipan sa kanyang mga proposal. Pag okay sa iyo ay tanggapin pero huwag kang tatanggap ng hindi okay dahil siguradong suliranin yun sa hinaharap. At ngayong araw ay may kahinaan ang iyong aura ng kasiyahan sa ibang magagawa, mas naaayon pa na ipagpaliban ang deal lalo kung may pera na involved, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay focus ka sa mga ginagawa dahil ikasasaya mo ang mga pwedeng biglaang mangyayari, at para walang makasingit sa iyo na ibang kasama sa trabaho, na mabibigyan ng paghanga ng ilan sa iyong boss. At sa pera, pag gustong mabigyan ang magulang ay gawin ng mabigyan ka lagi ng dasal na laging maging maayos ang iyong kalusugan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number twelve, number twenty-five at number thirty-six.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung mayroon kapatid na gusto kang isama sa mga kakausapin na isang transaction ay okay dahil pwede kayo makagawa ng other income na kumita, at ngayong araw ay huwag kang makakalimot sa mga napag-usapan ng iyong minamahal, dahil magagawang magbigay sa inyo ng kasiyahan sa pamilya lalo na sa inyong dalawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera, ay pwede kang magpautang sa tao na talagang iyong kabisado na mahusay magbayad, dahil may sinyales na pag nagkasama kayo sa hinaharap ay makakagawa kayo ng negosyo. Dumalaw ka sa mga magulang ang pahiwatig ng kayo ay magkabigayan ng bawat isa ng enerhiya na pagganda ng kalusugan ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig ay mas maaga makakapasok para ang iyong boss ay makita na maaasahan ka sa hanap buhay, na makakapuntos ka ng ikakaunlad sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-six, number five at number forty. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag nang umalis muna kung pagkakakitaan, ang gagawin na mga usapan na deal mahina ang buenas na araw sa gagawin, lalo nang kung malayo ang pakikipag-usap, sa mga kapamilya na lang ang iyong asikasuhin pag may dapat gawin dahil doon, ay makakagawa ka ng ukol sa pamilya para mapasigla ang kabuhayan ayon sa iyong gabay. Sa pera, ay ayos sa iyo ngayong araw ang magbigay ng pera sa mga anak, at mahal kung may ekstrang pera pag-unlad para sa buong pamilya at gabay katalinuhan na maingatan ang mga hawak na pera. Sa tahanan, pag may dumating na bisita at alam mong chismis lang ang ginagawa, ay sa labas na lang kausapin para kung may dala siya na bad energy ay dadalin din niya sa pag-alis. Sa trabaho, ang pahiwatig ay iwasan lang magtiwala kagad ngayong araw, para ang araw sa hanap buhay, ay pakinabang sa iyo ng maayos. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color gray, number twenty-five at number nineteen at number thirty-one.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ang ugali na maging mapagmasid maging sa mga tao na makakausap, dahil kahit okay ang iyong diskarte ay mahihirapan mo silang mapaniwala kagad. Para okay sa iyo ay maging matahimik pag sila ang nagtanong at saka sumagot para maging maayos ang magagawa, at okay sa iyo ang makagawa ng pagpirma pag meron sinyales na good ang magagawa. Ang iiwasan mo naman ay maging matulungin dahil kukuhanan ka lang ng swerte sa pagtulong ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ay may maganda naman silang enerhiya. Sabihan mo na gawin ang gusto nila ng nasa tamang oras and pakinabang na araw para sa kanila. Sa pera at ay bawal muna ang magpautang sa kapatid ngayong araw dahil makukuhanan ka lang swerte sa ibang araw mo tulungan. Sa magulang ang talagang pwedeng tulungan kung lalapit, nang laging may aura ka na magpapasigla sa iyong buhay. Sa pagmamahalan, ay maayos sa buong araw ang pahiwatig ng gabay, ay panatiliing laging masayang kausap ng pamilya, para ang mga swerte ay tuloy-tuloy na madala ng gabay sa tahanan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-nine, number six at number thirty-four. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may pasabi ang kapatid o magulang ay mas mainam na iyong mapuntahan, dahil sa mga maipapayo mo ay makakapagbigay ng kaalaman at kasiyahan sa pamilya, at kung may deal ka naman ngayong araw ay okay din na makapunta dahil ang iyong mga kahusayan ay may lalabas at pag nagkasundo ay siyang makapagbibigay ng other income ayon sa iyong gabay. Ang iiwasan mo ay magbigay ng pagtitiwala sa iyong kaibigan muna ngayong araw dahil tukso ng gastos. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal, na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. At sa pera ay maayos ang buong araw sa pagtulong at pagpapautang kung may ekstrang pera, basta may tiwala ka sa tao na kausap at makakabayad ng maayos, kayang makadami ng pera na maiipon. Sa trabaho ngayong araw ay may sinyales na pwede na maging problema, maging maingat sa buong araw dahil isang pagkakamali ay ikaw din ang makakakuha ng kalungkutan. Gawin na mag-focus at bawal muna sa iyo ang makipag-usap ng walang kaugnayan sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number sixteen, number thirty-three at number forty. Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung may isang ginagawa kahit matagal na dahil nakakakita ka ng pag-asa na makakatulong sa pamumuhay, ay dapat na iyo paring ituloy dahil kahit matagal pag dumating naman ang tamang oras ay kasiyahan talaga sa iyo at sa buhay. At ngayong araw ay iwasan na muna ang maging mabait sa kausap, pag hindi mo kursunada ay iwanan mo ng maayos para wala kang masabi na hindi mo rin gusto ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera, ay bawal kang magpapalabas ng magpapautang at huwag din tutulong pagpera kayang magpabagal ng pasok ng pera sa iyo, ayon sa iyong gumagabay sa pera kung tutulong sa ibang tao. Sa tahahan, ang pahiwatig ay maganda ang araw para sa mga miyembro, sabihan mo na dapat silang tumuloy sa mga gawain at kakausapin, na pwedeng maayos na resulta ang makakaya nilang magawa. Sa trabaho, ang pahiwatig ay mag-ingat ng husto sa buong araw, o mas maganda pa ang ay huwag muna pumasok ng makaiwas sa problema ngayong araw. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color brown, and color red, number twenty-five, number eight at number ten. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw ay may padating na usapan na dapat na pag-iisipan ng mabuti dahil isang salita ay pwede kang mapintasan ng hindi mo nalalaman, pero kung alam mo ang dapat na sabihin kahit magtampo o mapintasan ka ay ituloy mo para maging maayos ang iyong gagawin, at kung may pipirmahan naman ngayong araw ay okay na magawa, at ngayong araw ay maging maunawain sa mga kapatid at magulang, ang pahiwatig ng maging masaya ang buong araw ayon sa iyong gabay. Sa tahanan may pahiwatig na may padating na financial na suporta magpapasaya sa tahanan, sa pera naman ay minamahal lang pwedeng abutan para makaipon ng naaayon na swerteng pera pa. Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay masaya ang araw kung mabilis na magagawa na maayos ang pinapagawa, ang utos ng iyong superior ay pwedeng kang mabigyan ng masayang salita sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan, hangga't nasa iyo ang laging nang bibigay ng pangunawa bago magsasalita o magagalit, ay laging masaya ang aura ng positive energy sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-four, number thirty-one at number twenty-five. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay pumunta sa dapat na gagawin, dahil mas mainam na makapunta kahit ano ang maging resulta ay dapat nandoon ka para ang magagawa mo pa sa hinaharap ay magiging mas maayos, at umiwas muna sa usapan na pera ngayong araw sa transaction baka malito ay magkaroon ng problema, at mas mainam din ay sa mga kapamilya na makipag-usap sa gusto magnegosyo, ang makasama para makapag-umpisa ng plano na gagawin, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay may pahiwatig ay okay sa mga gagawin, pero maging maingat sa pagsasalita, sa ilang kasama sa trabaho, dahil makakadating kagad sa iyong mga superior ang masasabi. At sa pera ay bawal ang magbigay sa auntie at pamangkin, at sa pagmamahalan, ang pahiwatig pag naging mas malambing ka sa minamahal ay nagpapasigla ng inyong bawat kalusugan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number eleven, number twenty at number thirty-four.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay pwede kang magkaroon na isang suliranin kung malilibang ang mata sa mga ginagawa ng iba, dapat ay focus ka muna sa iyong ginagawa o kinakausap, sa ibang gagawin kung may pagpirma sa mga kamag-anak, ay dapat na matapos para ang mga alinlangan sa iyo ay mawala ng tuluyan, at meron pa umiwas ka lang sa kausap na puro pag-aangat sa sarili, dahil tukso siya ng maling relasyon at pag-iyak sa buhay ang pahiwatig.
At sa iyong pera ang pahiwatig ay walang investment na gagawin muna ngayong araw dahil may kahirapan makaasenso ang iyong pera kung gagawa ka ng investment. Sa tahanan sa pamilya ay pag-iingat ang pahiwatig dahil may dadalaw na hangin na pwedeng magbigay ng karamdaman ng kalusugan. Dapat maging maingat sa mga makakain nang makaiwas sa gastusin.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay iwasan muna makisama sa mga kasama sa trabaho, na laging nakadikit sa iyong boss. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number fourteen, number twenty at number forty-two. Aquarius, ngayong araw ang bigay ng gabay maging mahirap na mapakiusapan na striktong ugali dahil doon manggagaling ang iyong naaayon na araw na maayos sa pakikipag-usap, magpapasigla ng ikakabuhay pag nagawa mo na magkasundo kayo ng kausap, at ngayong araw ang dumalaw sa mga magulang ang magbibigay ng masayang enerhiya ng swerte, at huwag din paghihintayin ang minamahal kung may date na usapan para ang araw din ay maging mas masaya pa ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan, ay bawal muna gumawa ng pagtanggap ng bisita, para ang aura ng swerte sa pamamahay ay mas dumami, at sa pera ay pagsisinop dahil buenas ang iyong mga pera na hawak, kaya huwag magpapalabas. Sa trabaho, ang pahiwatig ay walang problema sa gawain na trabaho, ang pwedeng magbigay sa iyo ng suliranin ay kasama sa trabaho. Umiwas muna makisama sa kanila ngayong araw, nang makaiwas ka sa problema na pwedeng biglaang dumating. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color white, number ten, number nineteen at number twenty-one. Pisces, ang pahiwatig kung may gagawin na paglalakbay, ay dapat lang na matuloy dahil may aura ng swerte sa iyong mga gagawin ngayong araw, na makakatulong sa pamumuhay at bagong idea ng kaalaman ang malalaman sa pupuntahan, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang tulong ng tulong sa ibang tao kahit pa mga sagot sa dapat na malaman dahil ang swerte mo sa karunungan ang kanilang kailangan, pag nalaman na ay iiwanan ka na ng ayon sa iyong gabay. At huwag ka masyadong magtiwala sa mga kaibigan ngayong araw, maging masinop, nang hindi magawa na mapasok ng suliranin, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay may sinyales na magkakaroon kayo ng masayang pangyayari, sa mga usapan na magagawa ninyong magtutulungan sa lahat ng oras, at sa iyong pera kung may ekstra kang pera, ay bigyan mo ang minamahal ng lalo sumigla ang kanyang kalusugan at mawala ang lungkot na nadarama na bad energy.
Sa trabaho, dapat na maging maingat dahil may sinyales na may masela na superior na pwedeng kang mapagsabihan ng nakakalunglot kung may kabagalan kang gumawa. Pero kung okay naman ang trabaho ay mapupuri ka ng hindi mo inaasahan. Mag-focus ka lagi sa ginagawa at baka siya na ang magbibigay sa iyo ng pagtulong sa hanap buhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number twenty-one, number eighteen at number twenty-nine.